Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, US presidential candidates Kamala Harris at Donald Trump sinulit ang pangangampanya. LTO sinabing peke ang plate number 7 na ginamit ng SUV na ilegal na dumaan sa EDSA busway. Dynamic Learning Program ipatutupad ng DepEd sa mga paaralang apektado ng kalamidad.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpatuloy sa panunuyo ng mga botante sina US presidential candidates Kamala Harris at Donald Trump sa mga itinuturing na too-close-to-call swing states sa mga huling oras bago matapos ang eleksyon. Dahil sa nakikitang dikit na resulta, nagrally si Trump sa North Carolina ng Pennsylvania bago ang grand finale sa Grand Rapids, Michigan. Sa isang rally sa Reading, Pennsylvania, muling binigyang diin ni Trump ang pagka-overwhelmed niya sa illegal immigrants sa US na kanyang inilalarawan bilang savages at animals. Aniya, kung si Harris ang mananalo ay bubuksan agad nito ang borders isang araw matapos ang eleksyon. Ginugol naman ni Harris ang huling araw ng kampanya sa ilang lugar ng Pennsylvania at sinamahan pa siya ng ilang Hollywood celebrities gaya nina Lady Gaga, Katy Perry at Oprah Winfrey. Sa Allentown, Pennsylvania, ipinunto ni Harris ang kanyang oposisyon sa pagbaban ng abortion na isinusulong ni Trump. Dagdag pa nito, kung siya ang mahahalal ay makikinig ito sa mga taong hindi sumasang-ayon sa kanya. Sa kasalukuyan, kalahati na ng mga botante sa Amerika ang nakaboto na sa pamamagitan ng early voting. Matatapos ang eleksyon sa November 5, oras sa US. Inihayag ng Land Transportation Office o LTO na peke ang plakang number 7 na ginamit ng SUV na iligal na dumaan sa EDSA busway kamakailan. Ayon sa tanggapan, wala silang inisyong protocol plates sa puting SUV na ikinakabit lamang sa mga sasakyang pagmamay-ari ng mga nakaupong senador. Kasalukuyang humihingi ng karagdagang impormasyon ng LTO sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation upang matukoy ang sinumang responsable sa traffic violation at sa pambabastos sa DOTR enforcers. Nakatakdang maglabas ng show cause order laban sa matutukoy na driver at may-ari ng white Cadillac Escalade na ayon sa LTO ay kaunti lamang ang nagmamay-ari sa Pilipinas. Ipatutupad ng Department of Education o DepEd ang Dynamic Learning Program o DLP upang suportahan ang mga eskwelahang nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, layo ng DLP na walang maiiwan na estudyante sa pag-aaral kahit na suspendido ang mga klase sa mga paaralan sa kalagitnaan ng kalamidad. Sa ilalim ng programa, ang mga apektadong paaralan ay maaaring magpatupad ng makeup classes at ma-utilize ang DLP Learning Activity Sheets para sa mga estudyante. Mas nakatutok din ang mga programa sa school activities na simple o madaling gawin at mas kakaunti ang homework. Sisimula ng mga implementasyon ng DLP ngayong Nobyembre sa mga apektadong paaralan sa Region 1, 2, 3, 4A, 5 at car. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.